The many abuses, both yung human rights at I specifically yung pag-abuso sa paggamit ng pera ng mga Pilipino. At mainit na mainit din pinag-uusapan yung ating isinampang petition for certiorari and prohibition sa Korte Suprema, asking the court to declare as null and void, illegal, immoral, unlawful, invalid, unconstitutional itong 2025 budget na nakitaan natin ng napakaraming blank items sa final approved, ratified, signed and filed bicameral conference committee report na siyang nagiging basihan at pundasyon ng ating taunang budget. Of the 28 items that were left in blank, halos 241 billion pesos po ang halaga ng mga blankong yan. Kaya natin sinasabing unconstitutional because, as you know, it will be very difficult for the present administration, the Marcos administration, to come to the figure of having a 6.3 trillion pesos budget kung meron 28 items na blanco at merong 241 billion pesos na halagang nawawala. Paano ka nagkaroon ng sumang 6.3 trillion pesos budget for 2025? Lagi kong ginagamit na halimbawa, ang grade 1 student, tanungin mo 1 plus 1, sasagutin ka, tama ito, 2. Tanungin mo ng 2 plus 2, sasagutin ka, 4, tama pa rin. Pero kahit kayong magagaling at veteranong journalista at periodista, pati yung mga miyembro ng tinatawag nating new media ngayong hapon sa kwartong ito, tanungin ko kayo, 3 plus blank, mahirap sagutin yan. Pero yan ay nasagot ng ating mga mambabatas. Sa kung paano paraan, yan yung ating inaalam dahil nakita natin, ipinakita natin na blanco yung final approved, ratified, and signed bicameral conference committee report. Mahalaga na pag-usapan natin ito dahil pagbalik sa Mega Manila, ang dinadalang balita doon nung tinatawag nating mawalang galang, hindi tayo nakikipag away kung kanino man, nais lamang natin ituwid yung misinformation or malinformation, yung fake news na lumalabas. Ang nakalagay sa isang banner story ng isang kilalang broadsheet, ay pinalalabas, pinag-utos ng Korte Suprema sa mababang kapulungan na ilabas ang kopya, the original copy of the General Appropriations Act. Mali. Ang kautusan ng Korte Suprema ay dalawang bagay. Ilabas ang original copy ng enrolled bill, iba po iyon sa General Appropriations Act. At ilabas yung original na kopya ng General Appropriations Bill. At ito ay nagbunsod dahil tayo ay nag-file ng motion to issue subpoena duces tecum at obligahin ng korte Na ilabas ng mababang kapulungan yung original copy ng enrolled bill at yung original copy ng General Appropriations Bill. Why? Because I, Congressman Sid Ungab of the 3rd District of Davao, and more so President Rodrigo Roa Duterte, when we first presented this discovery, hindi namin kailanman sinabing may blanko sa GAA. Walang lumabas sa aming bibig na may blanko sa GAA. Ang blanko sa Bicameral Conference Committee Report na aprobado, ratified, pirmado at ifinile din ng miyembro ng ViceCam kung tawagin dyan sa House of Representatives Bills and Index Service noong December 11, 2024 around 4 o'clock in the afternoon. Magkaiba kasi yung GAA. Yung GAA, pag yan ay hindi mo pinirmahan, mananatiling GAB yan. Nagiging GAA siya from GAB pag pinirmahan mo. Pero bago ka maging GAB, pupuntahan mo yung pundasyon, yung Bicameral Conference Committee Report. Pag yun ay i-final na, dahil aprobado, pirmado, ratified, at i-final sa House of Representatives Bills and Index Service, wala nang ibang pwedeng gawin doon kundi printing na lang nung tinatawag na enrolled bill. Kaya ipinapalabas natin yung enrolled bill nang sa ganun, makita natin, malaman at matunton kaninong makating kamay ang nakialam dyan sa blankong Bicameral Conference Committee Report. Sino yung makating kamay na naglagay ng mga halaga sa blankong yan? Mahalaga nating malaman yun dahil doon pa lamang ay may krimen nang naganap. Yan ay falsification of a legislative document. Sapagkat pag natapos na sa BICAM, tapos na yan. Hindi mo na pwedeng galawin kahit isang blankong item dyan. Malinaw yon. At nung naiipit na sila, una nilang sinabi na nagsisinungaling daw kami at sinabi naming may blanko sa GAA. Wala kaming sinabing may blanko sa GAA. Makikita natin na to change the narrative and suit yung kanilang narrative. Wala kaming sinabing may blanko sa GAA. Yun nga ang kini-question natin. Bakit nagkaroon ng halaga bigla doon sa GAA? Eh, blanko yung Bicameral Conference Committee. At nung naiipit na sila, ang tinuturan na ng mga mambabatas sa mababang kapulungan, ang sinasabi na, eh yun daw po ay ministerial duty na lamang at ang naglagay ng mga halaga ay yung tinatawag na miyembro ng Committee on Appropriations Technical Working Staff o yung miyembro ng Committee on Finance ng Senado, tinatawag nilang Technical Working Group. Dito mo makikita Kung paano tayo patuloy na binubudol ng administrasyon ito. Nung sila'y ipit na ipit na, ang ituturo nila yung mararangal, yung matitino, yung mga tapat, yung mga honest na empleyado ng House of Representatives. Hindi ako naniniwala, hindi kami naniniwala na merong maglalakas na loob na isang empleyado ng Senado o ng House of Representatives na makikialam sa blankong yan. Bakit? Malinaw sa ating saligang batas. Article 6, Section 24, pakicheck nyo na lamang. Malinaw yan. That all appropriations bill shall originate exclusively from the House of Representatives. Ibig sabihin, yung mga halal na mambabatas. So kung empleyado ka lang, wala kang otoridad. Kaya natin hinahanap kung kaninong makating kamay yung naglagay ng mga halaga diyan sa blanco items of Bicameral Conference Committee Report. Nais nating malaman. Babae ka ba? Lalaki ka ba? Taga Malacanang ka ba? O taga-Kongreso ka? O marami sila? Ito ang ating dapat malaman sapagkat kailangan lahat ng Pilipino, kahit kayo, ay kasali sa usaping ito. Hindi para sumang-ayon dito sa aking inilalahad sa inyo, kung hindi para magkaroon kayo ng sarili ninyong opinion, sarili ninyong paninindigan, sarili ninyong pananaw. Bakit kanyo? Pera nyo yan. Pera ng sambayanang Pilipino yan. Pera nyo ang linulustay sa maling proseso ng pagpasa ng taunang budget. At yan ang dapat nating pag-usapan, hindi yung mga deflection, diversion, or continuing deception na ginagawa ng Marcos administration. Kagaya ng ano, yung isa pang huwad na impeachment laban kay Vice President Inday Sara Duterte. Bakit natin sinasabing ito'y huwad? Kukunin ko na rin ang pagkakataong ito. Malinaw din sa ating saligang batas. Article 11, Section 4 of our Constitution. Ang sinasabi, kung gagamitin mong behikulo o sasakyan papuntang Senado bilang impeachment, yung Article 11, Section 4, yung one-third na miyembro ng mga House of Representatives ang pumirma para automatic transmittal na yung impeachment complaint, magiging articles of impeachment at tutuloy na ito sa Senado. Malinaw doon na dapat ito ay verified impeachment complaint. Anong ibig sabihin ng verified impeachment complaint? Unang-una, ang nagtakda niyan ay ang ating saligang batas. Ulitin ko, Article 11, Section 4. Tumungo tayo sa kahulugan ng verified complaint. Tingnan po ninyo yung tinatawag nating rules of court. I believe that is Article 7, Section 4 of the Rules of Court. Ang nakalagay doon, para ka ikonsidera na ikay isang verified complaint, dapat ito, unang-una, nabasa mo. Pag nabasa mo, kinakailangan naintindihan mo.
Pangatlo, dapat ito ay base sa iyong personal knowledge o hindi kaya base sa authentic records. You have to help me do the math. Baka maaaring mali ang pag-unawa ko. Binibida nila, binabandera nila, 215 congressmen ang pumirma sa loob ng 7 oras na trabaho. Sa isang oras, meron lamang 60 minutes. Kung babasahin mo yung 33 pages na verified impeachment complaint ang titulo nila, kung babasahin mo ng totoo, nanamnamin mo, iintindihin mo, bago mo pirmahan, eh dapat yan siguro tig sa 10 minuto. Sa isang oras, 6 na mambabatas lamang ang pwedeng pumirma. Sa 7 oras na trabaho, walang break, walang toilet break, walang lunch break, walang merienda break, walang break. Ang makakapirma lamang ay 42. Kung titig 10 minutes. Sabihin na natin mabilis sila, matatalino sila, at sadyang marunong mag-speed reading. Pwede gawin natin 5 minutes each. Kahit na 5 minutes each, 84 ang maximum na makakapirma. Saan galing yung 215? Therefore, hindi ito yung requirement na itinakda ng ating saligang batas na dapat verified impeachment complaint. Therefore, hindi ito pasok sa definition ng tinatawag nating rules of court. Therefore, hindi rin ito papasok sa definition ng verified impeachment complaint ng sariling rules of procedure ng House of Representatives. I think it's Article 2 or Article 3, Section 2 or Section 3 of the Rules of Procedure of the House of Representatives. So makikita natin yung patuloy na panawagan ng Hakbang ng Maisug to uphold, respect, and defend the Constitution. Hindi lamang ng mga ordinaryong mamamayan, kundi bagkus yung mga naninilbihan sa ating pamahalaan, yung mga elected, kahit na yung appointed. So ito ang dapat nating maging usapin at lagi kong sinasabi tayong mga Pilipino, we should all come to a basic understanding of what is at stake for our country this midterm election. Kinakailangan na intindihan natin. Yung midterm election na to will serve as a referendum. Tayo ba ay sang-ayon sa 3 taong baluktot na pamumuno ng kasalukuyang administrasyon? Kung kayo ay masaya, pagbigyan niyo sila, ipagpatuloy niyo pa ng another 3 years. Kung kaya ninyong kumbinsihin ang sarili ninyo na mas maraming nabibili ang 1,000 piso ninyo ngayon kaysa sa 1,000 piso ninyo 3 years ago, huwag ninyo akong tingnan, huwag ninyong tingnan yung mga Duterte certified senatorial candidates. Huwag ninyong tingnan ang Hakbang ng Maisug. Marami akong nakakaharap, nagpapasalamat sa serbisyo ating ginagawa na naghahatid ng mga tamang information at pinaglalaban ang karapatan nating mga Pilipino. Subalit, alam mo ninyo, dapat ang ating mindset, Para tayong isang pamilya, na lahat tayo ay may pangarap na umunlad at umasenso bilang pamilyang Pilipino. Hindi natin pwedeng iasa lamang sa smaller segment, halimbawa yung isang pamilya. Hindi mo pwedeng iasa lamang kay ate, kay kuya, kay bunso na sana magtrabaho ka ng maigi para yayaman ang buong pamilya, matutulungan mo at nasa balikat mo ang magandang pag-asa ng ating pamilya. Ganon din sa ating bansa. Dapat dito tulong-tulong tayo. Hindi lamang ako, hindi lamang ang Hakbang ng Maisug, tayong mga Pilipino. We should all be willing to do our share in nation building, to help each other to experience both the joy, the difficulty, the challenges, and sufferings. So ito ang aking mensahe sa aking pagbisita muli dito sa Cebu at pakikisa sa gagawing indignation rally. Ito ang ating pag-usapan. Hindi yung mga deflection, diversion, and continuing deceptions of this administration para maiwasan nila itong anomalous and illegal, invalid, unconstitutional, and even criminal passage of the 2025 national budget. Huwag tayong lilihis sa totoong usapan. Ang totoong usapan ay ang anomalous and illegal unconstitutional 2025 budget. Ang usapan pa rin ay ang inflation, ang patuloy na pagtaas ng kahirapan, ng kagutuman, ng kriminalidad at ng droga. Ito ang usapin. Huwag tayong palilihis, hindi yung patuloy na political persecution, hindi yung lagi na lamang sasabihin ang mga kasama ni Pangulong Duterte ay pro-China. Saan ka nakakita na mismong presidente o leader, kung leader ka mang maituturing ng ating bansa, ang siyang naggagatong at higit pang pinapainit itong hidwaan sa kanyang isip sa pagitan ng Pilipino at ng bansang China. Hindi dapat ganoon ang pananaw ng kahit na sinong national leader. Dapat yan ay pinagtutulong-tulungan natin to diffuse and de-escalate the tension there in the South China Sea. Sapagkat lagi nating tatandaan, I think Article 117 of our Revised Penal Code, yung panggagatong dyan sa issue ng South China Sea, that is also a criminal violation. Hindi ba? That is fomenting dispute with our neighbor, China. Paano na lang yung ating mga kababayan sa Hong Kong, Macau at mainland China? Paano kung sila ang makaranas ng retaliation? Hindi ng Chinese government, kundi ng mga Chinese. Pag napikon, Kursunadahin o paglaruan yung ating mga kababayan. Paano sila? Sinong poprotekta sa kanila? Kaya nga sila nagpakalayo-layo para kumita ng marangal at higit na may oportunidad dahil hindi nila makuha dito yun. Tapos gagatungan pa natin. Di ba? Ito, that is inciting to war. So ito dapat ang ating pinag-uusapan, hindi yung kung ano-anong diversionary, hindi yung kung ano-anong patuloy na deception. And again, sabi ko nga din noong proclamation na rally ng Duterte approved and certified senatorial candidates, ang suka ang kalaban ng tanso, ang suka ang kalaban ng peking ginto, at ang suka ang kalaban at tutugis sa mga nambubudol na patuloy sa ating mga Pilipino. Magandang hapon!
Okay, open na po for questions from the Freeman.
Okay, I would like to ask questions from our Hakbang ng Maisug, Cebu. Ano yung ma-expect namin later sa inauguration rally?
Mayong hapon, no? Ako lang binisayon. Mayong hapon kaninyong tanan nga niya karon dinhi. Balikon nako, no, kagahapon duna man tay press con. Pero balikon nako og subay kung unsa gyud ang Maisug, no? Unsa ni siya kay daghang wala kahibaw unsa ang grupo sa Maisug, no? Ang Hakbang ng Maisug, dili ni siya usa ka partido, usa ni siya ka social movement, usa ni siya ka mass movement. Diin kini siya nahimugso niadtong panahon nga nahibaw-an sa atong kanhi Pangulong Rodrigo Duterte og ang iyang right-hand man nga si former Cabinet Secretary Johnny Evasco nga dunay People's Initiative para usbon ang atong konstitusyon. Unya natawag itong hashtag nga Dabawenyos are not for sale, no? Kay ang mga pirma sa mga tao aron usbon ang atong konstitusyon dunay bugti, no? Nga ayuda ba o unsa. Hangtod nidako kay to siya nahimong hashtag the Filipinos are not for sale. So atong panahon na nahimugso ang Hakbang ng Maisug. Ang una ra gyud niya atong gustong buhaton, maundang, no, o dili mapadayon ang People's Initiative. Pero tungod niadto, naghimo sila og rally, ang first Maisug rally January 28 dito sa Davao City. Nasundan sa ikaduha diri sa Cebu ug sa lain-lain pang bahin sa atong nasod. Diin didto sa nakita nga gianam-anam gyud nila og pagpahilom ang kaning gitawag og political dissent, no, mga dissenting opinions, no. Unya kami, kay mga like-minded individuals man mi, nagkahugpong mi dinhi sa Cebu, mga yano o ordinaryo ra mi nga mga lumulupyo nining atong probinsya. Ako, Si Jun Abines o si Attorney Eileen Caballes, no? Who is the lead convener of the TAPS Coalition, the Transparency, Accountability, Peace and Security. Kana siya, ang TAPS Coalition are made up of professionals nga nag-advocate, no? Anang upat ka prinsipyo nga mao'y giadapt sa Hakbang ng Maisug. Fortunately or unfortunately for that matter, kami pito ka buok na assignan as Maisug Core Group sa Cebu. Ako, diay si Elmer Jugalbot, EB Jugalbot sa akong social media pages. Usa sab ko sa 40 ka mga social media personalities nga gipatawag aning Tri-Committee kauban si Jun Abines, no? Aron na ani laging ilang fake news, fake news no, or something. So karon, mangutana mo unsa gyud nakapaaghat namo, no? Kay walay politiko nga nagpaluyo namo ani, no? Ang una yung nakapaaghat namo, no, ang red line nganong ni gawas na gyud mi, ang pagpirma gyud sa unconstitutional, no, budol nga impeachment ni VP Sara. Dito na among na nakalit og desisyon nga magmugna mi og usa ka anti-impeachment caravan. Wala to siya media hype. In fact, daghan kaninyo dinhi nga taga-media sa Cebu nga wala kahibaw ato. Unya, tungod niadto, very successful, more than 200 vehicles and about 500 motorcycles, among nasabutan nga magpagawas na sad mi og dako-dakong rally kay daghang nanghangyo kay wa sila kaapil ato. Mao na karon nga instead nga anti-impeachment, lima na ka issues nga giatubang karon sa atong nasod ang hinungdan o ang dapat natong istoryahan aning indignation rally, kaning atong kayugot, no, sa mga issue nga nahitabo karon sa atong nasod against the impeachment, against corruption, sa gikaingon na ni Senator Vic Rodriguez, ang foremost nga ebidensya na ang GAA question, ang oppression sa political dissent, no? Sa mga maisog rallies atong una o kaning mga vloggers karon o mga political critics nga sadly out of the 40 nga gipatawag, 37 of them, no, are incidentally aligned with the Dutertes, no, or sympathetic to the Dutertes. Unya ang tulo ra may, wa ta kibaw asa ilang alignment. Ang pikas na daghan wa nila ipatawag. That's one. The rising crime rate, no? And then yung rising criminality because of the rampant use of drugs again, no? Makita nato sa social media, nakikita natin yan na gumagamit ng droga na naka-Facebook page at naka-Facebook video. <laughs> Kasi nga, yun na nga, yun, there were utterances by no less than the PNP chief himself na yung droga, drug use is just for the economy para makakuha ng extra pay for overtime. I mean, Ito talaga, we are now on the brink of being a failed state. That is why we need to speak out, no? Hopefully, this will be replicated in all parts of the country because Hakbang ng Maisug has many chapters, no? About more than 10 chapters across the country. It has chapters overseas in Europe, in the US, in Japan, Hong Kong as well, no? So, we are very fortunate as well that when we set out, this is not a political campaign rally, no? But it will have its own political color, precisely because all the issues that we are putting forward have political solutions, mga polisiya na dapat ipatupad. So that is why you will be expecting, as confirmed already, former President Rodrigo Duterte will be here as our keynote speaker. We sent out formal invitations to the Office of the Vice President without any confirmation yet if she will be attending. We also sent out a formal invitation to incumbent Davao City Mayor Baste Duterte. We still haven't received any confirmation if he is attending. And then we also invited, no, every one of the senators that are Duterte approved, no, the Lucky Nine, the Duterte Nine candidates, no. Si Attorney Vic ay nandito na. Congressman Marcoleta has already confirmed that he will be attending. Jimmy Bondoc is here already. So we don't, kasi nga this is a lightning rally. It was just what, 4 days for us to prepare. No? So we're expecting a crowd of about 15,000, but we're preparing for twice that. No? Okay? Okay.
Since simula nang nanalo si Marcos Jr., ang lahat ng nangyayari sa Pilipinas pabagsak, palubog, negatibo. At lahat ng nagrarally, simula sa Davao, Dumaguete, Tacloban, sa Luzon, talagang tinutugis, hinaharang at pinipigilan. Ang social media, isa sa pinakamaingay, pag nagsasalita ka laban sa mga totoong isyu, tatawagin kang narco vlogger, pogo paid vlogger, fake news peddler, para lang patahimikin ka. Pag palagi kang nagsasalita ng opinion mo, tatawagin ka sa Quadcom, Tricom para ikulong ka. We are already